Medyo matagal na nga itong video ko, hindi ko na-edit kaagad. Nung na-video ko nga to, ay may pasok pa sa school yung mga estudyante. Nung time na to ay maaga nga ako nagising para nga makapagluto ng babauning ulam ng mga estudyante ko, pati na nga rin ang babaunin ni Nung pauwi nga si SD galing sa trabaho niya, pinadaan ko na nga muna siya sa palengke para nga bumili nitong mga lulutuin ko.
Ko. SD.
Nagpabili lang ako dyan ng manok, ng tokwa, pati na nga rin ng patatas at kinabukasan, maaga nga ako nagising para makapagluto ng babauning ulam ng mga estudyante ko.
Carrot.
At yung iba naman ibabaunin niya ni SD. Hindi ganun karami yung pinabili kong manok, kaya nagpabili ako ng 5 pirasong tokwa.
SD.
Pagkatapos, medyo marami nga rin yung pinabili kong carrots dahil paborito nga yan ng mga anak. Pagka nagluluto ako ng ganto, palagi nga ako nagpapabili ng tokwa dahil medyo mahal nga rin yung manok.
Ako.
Pagkatapos itong tokwa nga ay mura lang, 5 piso lang yung isa niyan, kaya sinasahugan ko ng tokwa para medyo dumami.
Mami.
Paborito din naman ng mga anak ko itong tokwa, kahit na anong luto nga dyan ikinakain nila, kaya hindi nga ako nahihirapan dyan isahog sa kung anumang lulutuin. Hindi ako mahilig magsahog ng karne sa mga gulay na niluluto ko.
Ko.
Minsan pagka nag-aadobo ako ng kangkong, itong tokwa yung nilalagay ko, at pagka nag-aadobong sitaw nga rin ako, nilalagyan ko nga rin ng tokwa. Minsan naman pagkakaunti na nga lang yung budget namin at hindi na nga kakasya hanggang sa susunod na sahod ni SD at gusto ng mga bata ng ulam na may sabaw, nagluluto ako nitong sinabawang tokwa.
Kwa.
Ang ginagawa ko, piniprito ko muna yan. Pagkatapos tsaka ako nagigisa ng sibuyas at inihiwa ko na into cubes itong tokwa.
Bawang.
Pagkatapos tsaka ako naman nilalagay kasama nga nung pechay, tinitimplahan ko lang ng mga pampalasa at yung ganong luto ko nga ay gustong gusto nga rin ng mga bata. Habang naghihiwa-hiwa pala ko dyan, nagpiprito nga rin ako ng ham na pangalmusal ng mga bata.
Bata.
Hininaan ko nga lang yung apoy para hindi nga masunog. Pagkatapos ko naman maghiwa-hiwa dyan, naghain na nga rin ako ng kanin at pinagising ko na kay SD yung mga estudyante namin para makakain na nga sila ng almusal.
Kaagad.
At ako naman ito mag-uumpisa na nga magluto nitong ulam na babaunin. Una ko na nga muna prinito yung tokwa dahil papalamigin ko pa yon at hihiwa-hiwain niya sa medyo maliliit.
Nila.
Pagkatapos sinunod ko naman niya itong patatas. Sunod ko naman niya na prinito ay itong carrots.
Patatas.
Hindi na nga rin ako nagpabili pa ng bell pepper dahil napakamahal ng isang piraso. Itong manok naman, inantay ko muna yan hanggang sa medyo magmantika bago ko nga igisa sa sibuyas at bawang.
Aso.
Pagka nagluluto pala ako ng babauning ulam ng mga estudyante ko, kasama na nga rin doon yung babauning ulam ni at yung matitira naman inuulam namin sa tanghalian.
Bawang. SD.
Pag may natitira pang kaunti, yung pa yung inuulam namin ng hapunan. Nagpapabili na nga lang ako ng dagdag ulam kagaya nga ng gulay ginigisa. May hotdog nga rin pala ako na nasa freezer, kaya nga lang hindi ko na nga nilagyan pa to ng hotdog dahil pwede pa nga yung baunin ng mga estudyante ko sa susunod na araw.
Ako.
Okay na nga itong patatas at carrots, pati na nga rin itong tokwa.
Araw.
Medyo marami-rami naman na dadagdagan ko na nga lang ng sabaw dahil yung mga chikiting ko nga rin inapakahilig nga sa ulam na may sabaw. Pagkaganto nga yung niluluto kong ulam, nagpapabili nga ako niya ng gulay o di kaya ng tuyo dahil si SD lang naman at yung mga chikiting ko yung mahilig sa gantong luto.
Sabaw.
Ako, mas gusto ko talaga yung mga gulay lang.
Luto.
Pagkatapos sanay nga rin ako sa mga simpleng luto lang sa gulay, yung hindi na ginigisa, yung pinapakuluan lang sa sibuyas, luya at titimplahan lang ng maraming paminta at saka asin.
Tanglad.
Mas gusto ko yung ganong pagkakaluto lang sa gulay, mas na-enjoy ko yung pagkatapos naman makakain ng almusal ng mga estudyante namin, nakaligo na nga rin sila.
Sabaw.
Medyo pinalamig ko lang muna itong niluto kong ulam na Babaunin nila. At nung medyo malamig naman na, nagsalin na ako dito sa plastic. Yung baunan kasi nila, pagkadirekta ko nga nilagay itong ulam, matatapon yung sabaw kaya nilagay ko nga muna yan sa plastic.
Yung
Pag umaga pa nga lang at andito pa sa bahay yung mga estudyante ko at naghahanda pa nga lang para pumasok.
Pag
Ganyan yung kakalat yung lamesa namin dahil kakatapos nga lang nila kumain at hindi pa nga ako nakakapagligpit. Tsaka na ako nakakapagligpit ng maayos niyan pagkaalis nga nila papuntang school at pagkaalis naman ng asawa ko papunta sa trabaho.
Ligpit.
Bago nga ako maglagay ng ulam nila, nilagyan ko na nga muna ng kanin yung baunan nila para nga mapalamig pa.
Baho.
Pero nung natikman niya nila yung ulam na niluto ko, nagpadagdag nga sila ng kanin. Itong mga estudyante ko, alas 6 yung pasok nito sa school.
Kanin.
Pero bago nga sila pumasok, nag-aalmusal na nga muna yan ng kanin. Pagkatapos, pinapabaunan ko pa nga rin yan sila ng kanin kahit na alas 11 naman ng umaga yung uwi. Hindi pwede sa kanila yung basta biskwit lang dahil nga pagka-uwi dito sa bahay, nagrereklamo yan sila na kulang nga daw yung biskwit at nagugutom.
Nila.
Bukod sa kanin, pinapabaunan ko pa yan sila ng tig isang pirasong biskwit.
Sila.
Pagkatapos, binibigyan ko nga rin sila ng tig sa 10 piso para kung may gusto man silang bilhin sa kantin, makakabili. Nung bandang hapon naman na nakapaglinis na ako ng buong bahay.
Bili sila.
Dumating itong parcel ko nung umaga pero hindi ko nga binuksan kaagad at inuna ko na nga muna makapaglinis ng buong bahay. Pagka naglilinis nga ako sa taas, nahirapan niya ako mag-akyat baba ng balde na may laman na tubig dahil yun nga yung ginagamit ko pa muna sang sahig.
Bahay. Yung Sahig.
Pagod na pagod na nga ako sa paglilinis dun sa taas pero kailangan ko pa nga rin mag-akyat panaog ng dalawang beses para nga lang magpalit ng tubig dun sa balde. Kaya kailangan ko na nga rin ng gantong mop para hindi na nga ako mahirapan pa magbitbit ng balde na may lamang tubig.
Di.
Vacuum sana yung pinakauna kong gustong bilhin kaya nga lang mas pricey yung vacuum kumpara nga dito sa mop.
Big.
Kaya itong mop na nga lang muna yung una kong binili.
Sa susunod.
Susunod na nga lang ako bibili ng vacuum at pag-iipunan ko na nga muna. Mas kailangan ko muna ngayon itong mop at para nga hindi na ako mahirapan mag-akyat panaog ng balding may lamang tubig. Binuksan ko pala itong parcel ko, wala dito sa bahay yung mga chikiting ko.
Tubig.
Nagpunta sila ng court, pinasamahan ko nga kay SD para makapaglaro naman sila. Kaya walang makikitang maliliit na kamay na nagbubukas dyan ng parcel ko.
Saglit.
Pag andito yan sila sa bahay, pagkatapos nag-o-open niya ako ng mga ganito, mas excited ba yan sila magbukas kaysa sa akin?
At akin.
Ayun lang muna. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone. Bye!